Sumasamba sa'yo. Maraming nagmamahal sa'yo. Maraming nanghihingi ng tulong sa'yo. Tinuturing mo silang anak. Pero bakit hindi mo magawang mahalin ako na parang iyong anak?
Ba't di mo ginawa yung assignment na pinapagawa ko sa'yo, ha? Palibhasa kami na ano ka maganda. Ba't ka ba nandito sa kantin? Tingnan mo nga yung sarili mo! May pambili ka ba ng pagkain?
Ma, andito lang ako ah. Huwag mo akong iiwan.
Sasamahan kita palagi. Babantayan kita. Pangako.
Ma'am, excuse me po ma'am. Labas po muna kayo. Check upan lang po namin si nanay.
Pero nanay mo na aksidente! Na-aksidente! Wait lang nga! Ano? Na-aksidente yung nanay mo! Saan? Doon!
Minahal kita! Ginawa ko naman ang lahat ah!
Tumigil ka nga! Di mo talaga ako minahal eh.
Tara na nga, mahal. Wala kang papala.
Mahal, parang awa mo na! Pag-usapan natin to! <laughs>
Mahal ka ng Diyos, sadyang di mo lang nakikita.
Bakit may mga bagay na minsan hindi ko napapansin ang presensya mo?
Kumikilos ang Diyos sa mga misteryosong paraan. Ipairal ang iyong pananampalataya at pagmamahal sa Diyos. Sa ganong paraan, maipapakita mo kung gaano magmahal ang ating Panginoon.
Anak, lagi mong tatandaan na mahal na mahal kita. Lagi kang mananalangin at humingi ng tulong sa Diyos.
Dahil ang pagmamahal sa kapwa ay pagmamahal sa Diyos.
Thank you, ma.
Kung hindi mo kami natulungan, kami ang nandyan sa posisyon mo. Hanggang ngayon, marami pa rin humahanga sa pagiging mabuti mong sakristan. O siya, sige. Dadalawin ka uli namin.
Pwede po magtanong?
Ay, oo, sige. Ah, siya si Adrian. Yung um, sakrista na maagang namatay rito.
Hindi mo ba nabalitaan na matagal na siyang patay?